O Mindanao yung unahin natin.
Oo.
Kasi nga po ay pumunta doon ano, sa Agusan del Sur si Pangulong Bongbong Marcos para kamustahin ang naapektuhan po ng pagbaha at saka ay yung landslide sa Caraga Region. So meron pong report tungkol dyan si Mobile Journal Julie Baiza.
Pinatitiyak ni Pangulong Bongbong Marcos na may sapat na supply ng food packs ang bawat pamilyang apektado ng mga pagbaha at landslide sa ilang bahagi ng Caraga Region. Kasabayan ng isinagawang situation briefing sa Prosperidad, Agusan del Sur kaninang umaga. Maging ang pagkakaroon ng malinis na maiinom na tubig, pinatututukan din ni PBBM.
I always worry about water because pagka hindi natin naayos na mabuti yan, we'll start getting incidents of cholera, of diphtheria, o kung ano-ano na.
Binigyan din naman ng Pangulo ang halaga ng maayos at mabilis na weather forecasting system sa bansa. Mabilis na raw kasing magbago ang takbo at lakas ng mga low pressure area at bagyo.
Pag sabi may low pressure area, ano lang yan, typhoon signal number 1, 2 lang yan. Within 24 hours yung Odette naging 5. And that's the new phenomenon that we have to face. That's why forecasting has become even more important than it always was.
Samantala, pinangunahan din ni PBBM ang pamamahagi ng electronic titles at Certificates of Land Ownership Award sa higit 3,000 agrarian reform beneficiaries sa Caraga Region. Kasabayan ng turnover ng Certificates of Farm-to-Market Roads at Farm Machineries and Equipment.
Kaming dalawa ni Secretary Conrad Estrella ay sinumpa namin na tatapusin namin ang pagbigay ng agrarian reform beneficiaries sa kanilang lahat ng kanilang benepisyo at ng tulong na ibibigay bago kami bababa sa aming mga posisyon.
Muli namang ipinangako ng Pangulo ang patuloy na tulong sa mga magsasaka para tumaas ang produksyon at maparami ang kanilang kita. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.